Good morning mga idol. Uh, panibagong hukay natin ngayon mga idol. Uh, dito tayo sa likod ng S M Pampanga mga idol. So yan, kung napansin nyo yun, andyan butas na yung punso. Hinukay na ni Idol Ray at yan, tinulungan sila ni Idol. Nagtulungan sila ni Idol Jun. Ayan mga idol. At panoorin nyo yan mga idol yung uh, dito yata namin nakuha mga idol yung
Mayayari na naman ito.
dito yata namin nakuha mga idol yung ano, yung queen na ano, uh, para siyang may nunal or may balat mga idol. So ayan. Um, yan ayan mga mga idol oh. Panoorin nyo, i iti uh, ano na, malaking pagkabungkal yung sa taas oh. So maganda yung klase ng punso dyan mga idol, hindi siya masyadong matigas din. So ayan, pinagtulungan na nilang dalawa. So yan mga idol. Hindi ako sure mga idol kung dito ba nakuha namin yung queen na ano, na medyo pa may pagka-violet nga siya yung kulay niya mga idol. Ibang klase siyang kulay. Kasi ano to mga idol eh, ah, mahabang video kasi to, so di namin, hinati lang namin tong video na to kasi di namin na ano eh, di namin na post the time. Okay, hinati lang namin to kasi umabot ito ng fourteen minutes itong video na to mga idol. So ayan, ito na yun mga idol, yan na yung ah uh, queen box mga idol. Ito na yan ah, binilugan na ni Idol Ray. So yun, ang laki niya nga, ang laki ng ano ng mga idol queen box, pero kung papansinin mo yung ano niya, yung ah, tawag nito, papansinin mo yung ah uh, ah, punso niya mga idol, maliit lang, nasa gilid kasi ng creek iyon eh. So ayan mga idol, oh, ayan na, inano na nila, ah, sinikwat na nila mga idol. Ang laki ng ano niyan, ang laki ng queen box na yan. Ayan, ayan, natanggal na yan mga idol. So yun. Ah, ngayon mga idol ay ila kanila ng anuhin yan, ah, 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 tibagin na nila yung mismong queen box mga idol. So ayan, nakaupo na si Idol Ray, nagbantay na. Binantayan niya kung meron ba talagang laman. Pero ang alam ko mga idol, dito namin nakuha yung ano, ah, yun nga, ibang kulay na queen. So pasensya na mga idol kasi nasama-sama kasi namin tong video na di namin nahihiwalay eh. So sobrang haba naman kasi kung ituloy namin yung almost fifteen minutes. So kaya ang ginawa namin nito ay hinati namin tong video na to. Sigurado ako di nyo naman panoorin talaga lahat yan. Kaya kung i-upload namin yung fifteen minutes, kaya ang ginawa namin, Punso, puro punso na lang siya mga idol. Kasi nag, nangyari ito, dalawa or tatlong punso itong hinukay namin sa fifteen minutes na yan. Kaso dalawa lang, isa isang, ay yung isa walang, walang queen mga idol. Ayan, kinagat si Idol John ng, ng soldier mga idol. Masakit din kasi mga gat yung soldier eh. Nakakagulat din. Ayan mga idol, ayan. Ayan, binuksan na nila yung ano, yun. Ayan mga idol. So yun. So hindi dito pala mga idol nakuha yung ano, nakuha namin yung ibang kulay na na queen kasi kung pansinin mo yung queen na yan mga idol. Ayan. Uh, tinikman ni Idol Ray yung king kung anong lasa. So ayan. Kinain niya yun mga idol. Pero pwede naman kainin yan mga idol. Wala namang problema. Basta kaya sa panlasa mo, kaya sa sikmura mo, wala namang problema yan mga idol. So ayan. Ayan na mga idol, nakuha na namin yung queen na yan. Pero yun nga, hindi siya yung ibang kulay. Ayan, nagpaalam na kami dyan mga idol. So ayan, maraming salamat mga idol. Bye bye. Bye bye.